Good morning po! Dito na naman kami sa Silang ngayon. Welcome to Silang. Pupunta lang kami sa lupa kasi magtatanim sana kami. Ang problema, <laughs> naulan. Kaya ang gagawin natin, pupunta lang tayo sandali, ibababa lang yung mga itatanim namin. Yung mga tinanim ko doon, di ba sabi ko sa inyo, pag may time, pupunta kami dito para magtanim o itatanim yung mga tanim ko dyan sa Silang. Ang kaso, ayan po, lakas ng ulan. At sisilipin natin sandali, nadadaanan lang natin yung ano. Ano yung tawag doon pang? Pailaw ng Silang dito sa may munisipyo.
Hmm.
Nag-i-snow. Pasyalan, ganon.
Dito yun.
Dito yan eh, malapit na. Dito lang yan sa gitna ng ano eh, ng highway, ng, oh, yung bagong gawa daw ng munisipyo ng Silang.
Munisipyo.
Silip lang, dadaanan lang natin kasi naulan eh. Tingnan natin. Baka minsan, ma-share natin yan. Minsan baka makapunta. Oktoberfest. Ano yan? Ah, wala yan. Ah, school pala pa. Pwede na mag ano.
Hmm.
Bukas na pala yung school na ginawa dito. Mga estudyante. Ano araw ba ngayon? Lunes, di ba? Oo, Lunes.
Diyan, college.
Ayun o, ayun o. Papasok doon sa loob. Ayan.
Diyan, dito, ayan oh.
Ayun, sa gitna.
Ayan oh.
Oh, katabi na nga ng munisipyo. Ayan o, ayan o. Kung nakikita niyo. Ayun o.
Ah.
Ay, iikutin natin. <laughs> Pwede naman atang pasukin. Ayan guys, oh, nakakatuwa. Dito ata sa labas, pakabila ang pasukan.
Pero dito. Kabila.
Wala, titingnan lang natin, di tayo bababa. Ang aga pa dito, anong oras pa lang ba? Oh, nine pa lang. Ay, sa na ba? Ayan oh, nine A M. Uy, umista pang ulan ah. Ayan siya. Ito yung bagong gawa ng munisipyo ng Silang. Ayan, yan sa loob. Nakikita niyo ba guys? Ganda dyan. Sinishare nila nung ibang mga ano. Nakapanood ko sa F B eh. May maiikutan ba? Ayan na. Ayan. Ay, ang laki rin ng munisipyo ng Silang.
Malalim.
Ay, ayan siya. Ang galing. Ang ganda.
Dinadayo to. Araw-araw daw bukas. Ay, ayan, open. ten P M? ten P M ka pupunta dito. Oh, buti na lang.
Hindi, ayan o, six.
Saan may nakita ba? six?
Pero nakatupi.
Ay, nakatupi na yun. Ayun, no. <laughs> Ang labo, hindi niyo makita, no? Kasi naulan eh. Ay, ang ganda.
Maliit lang.
Maliit lang siya, pero marami rin din diyang kainan eh. Pinapakita yun sa kabila, oh. Kabilaan siya. May mga kainan din. Yan ang ganap dito sa ano, sa Silang. Pag tayo napauwi dito sa Silang, ayan, magiging sal- silangenyo na tayo. <laughs> Ganun ba yun? <laughs> Silangenyo, silingenyo. <laughs> Hindi, hindi ko alam kung ano yun. Punta na tayo sa ano, sa lupa. Ayan, bababa lang namin yung mga tanim na yun. Yung mga tinanim ko sa bahay. Malilipat na natin sa ano, sa Silang. nine A M. Umistop na yung ulan. Pero tingin ko, madilim pa rin kasi baka mamaya, mamaya ulan-ulan pa rin yan. Si Mister. Kanina ambon pa lang. Alam namin, kaya namin mag, ano, magtanim. Pero hindi, lumalakas yung ulan. Nasaan kaya yung patungan ko ng cellphone dito? Dito na tayo. Ang laki na ng mangga, oh. Taas na niya talaga. Nagpunta kami dito nung nakaraan ni Mister Eh. May kinamano. Daming tanim, oh. Ala, ayan, oh. Yung ano, puno. Gusto ko niyan, eh. Ala, ayan yung mangga natin. Ang laki na talaga.
May bulaklak na.
<laughs> Bulaklak.
<laughs>
Ano ba yung bulaklak na yan? Namulaklak na.
Saging.
Ayan, ang laki na ng avocado natin. Hmm. Wala, malabo. Teka, bubuksan natin itong pintuan natin.
Bakit?
Bababa tayo. Konti. Mamaya konti. Kasi ano. Ayun.
Ulan pa eh.
Hintayin lang natin mawala yung ulan. Habang di pa masyadong malakas ang ulan, ibaba na natin ang mga itatanim. Medyo malago na yung ano. Pero tinatanggal pa rin naman yan pagka ano. Bababa na natin itong mga to. Ang dami ko rin tanim doon. Oh. <laughs> Yan yung mga tanim ko yung rambutan, no. Isang puno. Iya!
Yun yung aking kalamansi. Kukunin ko na yung bunga na nag-iisa. Nasaan na yun? Ayun na. <laughs>
Hindi pa.
Aray, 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 aray. Naipit yung kamay ko. Grabe, uy.
Magtatanim sana kami. Kaya lang naulan.
Kunin ko yun. Kunin ko yung kalamansi. Ayan o, nag-iisang bunga ng kalamansi ko, oh.
Oo, ibababa na lang muna ho namin.
May ma-harvest na ako.
Tapos babalik na lang kami bukas kung maaraw.
<clears throat> Ayan, yung kalamansi ko. Kunin na natin. Ay, nahinog na siya ng konti. Charan! Ang ganda, oh. Sariwang sariwa. Ayan, yung rambutan ko tatlo. Tatlong puno. Tatanim natin yan dito.
Ah.
Ang laki na, oh. Ito, ay! Yung ano ko?
Tanong sabihin kay Manong, pwede ba ka maiwan to?
Oo, iwan natin. Saglit lang. Ang lawak sa ulan.
Ah, bahay ng ano ko, kabila.
Ah, kayo lang mag-isa rito pag hanggang hanggang gabi.
Oo.
Bahay ni tatay.
Sanay naman ako nag-iisa.
Ay, kayo lang po mag-isa dito?
<laughs>
Oo.
Ah, wala talaga kayong kasama.
Ay, naparito naman.
Ah, papaya niya.
Ah. Alam, may guyabano siya talaga. Ay, nakuha na yung saging na hinog na. Dito na kami sa sasakyan ngayon. Nakita namin, pinapasok kami ni, ano, ni Tatay Benny dun sa loob ng bahay nila. Ang cute, ang ganda. Ang dami puno ng saging, oh, nakakatuwa. Pauwi na tayo ngayon. So, maglit lang kami talaga. Ibinaba na lang namin yung ano, mga tanim. Babalikan na lang namin pag hindi na naulan.
Dahil papaya no, nasa sahig lang.
Oo, nasa sahig lang yung papaya. Basta talaga may tanim ka, no? Anto sawa ka. Ayun, um, napasok natin saglit yung ano, bahay ni Tatay Benny. Ang ganda ng bahay niya. Tsaka yung kubo. In-extend niya doon. Yung bahay niya, tsaka yung kubo. Pinagdikit. Nakakatuwa. So, ayan. Hanggang dito na lang yung aming vlog. Saglit na saglit lang. Kasi, yun lang yung share namin ngayon ni Mister Hindi tayo pwede magtagal doon gawa ng naulan. Babalikan na lang uli natin mga tanim natin. Saka natin tatanim doon sa lupa.